Good morning, good morning, good morning, mga kamami. So, ayan, happy Friday. So, Friday na ngayon, no? So, mamaya, papasok kami ngayon sa trabaho. And then, pagkatapos namin, paglabas, pag-out namin mamaya sa trabaho, ay, uuwi na kami doon kung saan yung, uuwi kami mamaya doon sa akong ugangan ba, sa biyanan ko. So, kagabi pa lang, pagkatapos kong maglaba, eh, nag-iimpake ako ng mga ibang gamit para madala namin sa pag-uwi namin mamaya. So, yun, kailangan namin maghanda para maka-uwi din kami kasi nung isang linggo, one day and one night lang kami doon. So, parang tagal kami, isang araw lang at saka isang gabi lang yung nakakasama namin, yung time namin doon sa kanya. So, dapat nandun ako palagi. Hindi naman nandun ako palagi, parang dapat eh, lagi namin siyang mabibisita doon kasi yun lang po, dalawa lang po yung araw na bakante kami kasi 5 araw po kami nasa trabaho. So, minsan, 2 araw lang po pwede kami umuwi doon. So, parang mahihirapan po kami na mahirapan po kami na, so dapat talaga uuwi kami mamaya. Kaya sana, hangad ko lang na sana eh, wala akong pasok bukas at payagan na nila ako mag-uwi. Payagan nila ako mag-uwi ngayon kasi kailangan kong bisitahin yung anak ko. Yun na nga, 2 araw lang nga kami bakante. So, yung 2 araw, isusulit namin yun na makakasama namin yung anak namin kasi Hindi po ako sanay na hindi ko po nakikita yung anak ko. Kaya minsan umiiyak na, iiyak ko na lang po sa tago yung sobrang na-miss ko po yung anak ko. Pero wala po akong magawa kasi po trabaho namin ang kompetensya sa anak namin. So hindi rin pwede na tumigil po ako sa pagtatrabaho at yung mister ko na lang po ang magpatuloy sa trabaho. Hindi po kasi pwede yun, mga kamami, kasi yun na nga, di ba sa unang vlog ko, sinabi ko nga nangarap kami na magkaroon kami ng motor na time na yun. So hindi man kami nakabili ng cash, pero nakakuha po kami every monthly po ang bayad. So, dahil lang po, eh, kumuha po ako sa amo ko ng konting halaga para pang down po namin sa pinangarap po namin na motor. So, mamaya na tayo magchika-chika, mga kamamay. Maliligo muna ako kasi pasok pa sa trabaho.